So what's up guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon dito po tayo sa ano, sa isla ng Snake Island. Ayun po si Ma'am Josephine, no? Ang sipag niya, ang dami niyang nakuhang basura. Yung sa atin nga pala ito, nihila-hila na lang natin sa tubig kasi masyado na siyang mabigat, hindi na mabuhat. Tsaka malayo pang pagdadala natin ito. So, ayun. Ito nga pala yung ano, isla ng Snake Island. Ito. Ayan guys, napakaganda. Tingnan nyo. Napapalibutan siya ng puro isla. Guys, puntahan natin dun sa may dulo, sa pinakadulo. Kung anong itsura ba ng ano, ng isla na ito. Para makita natin yung view ng ano, ng isla na ito kung napakaganda nga. Yan guys, kanina ko pa ito hila-hila yung basura natin. Dadalhin natin to doon mamaya sa ano, sa kubo na ano, pinapahinga namin, at pipiliin namin kung ano yung mga basura na ano, i pagsama-sama namin magkakasama na ano, mga uri ng basura. Guys, puntahan muna natin. Sino kaya yung dalawa na yun? Yun. Ayun, sa dulo. Sino kaya yun? Puntahan natin. Titingnan natin kung gaano na ba karami yung nakuha nilang basura. So ito pa guys, may naiwan pang basura dito. Hindi ko alam kung kanino. Baka babalikan din nila ito mamaya maya. Baka sa kanila ito yung doon sa unahan natin, yung dalawa doon. Yun. Ang ganda guys, no? Puting-puti yung ano, buhangin. Ganda rin pala pumunta no minsan guys sa mga ganitong isla na ano, parang nakaka-relax. Ang nakakawala ng stress, pagod. Salamat nga pala sa ano, sa Diyos dahil binigyan tayo ng magandang panahon. Kala namin kanina hindi na kami makakatuloy eh.
Pero dahil sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng magandang panahon. Kaya ito, nakapunta tayo sa ano, sa isla ng ano, Snake Island. So pangalawang beses na nating pumunta dito. Yung unang punta natin, yung kasama natin yung section ng accounting tsaka budget, at kasama natin yung regional accountant natin na si Sir Nasar. So ayun guys, yung mga kasama ko doon tumatawag na na bumalik na daw. Pero hindi pa sila natatapos sa kuha ng mga shells. Sabi daw nila masarap daw yun. Hindi ko pa naman natitikman. Guys, ang ganda ng tubig dito guys. Hmm? Talagang ang sarap maligo. Malinaw na malinaw. So ayan pala guys, sa kabila niya, ayan. Ganito na rin yan. Parang dagat na rin. May kunti lang kabakawan. Oh, ayan guys, si ito na muna natapos ang ating ano, bibigay ng impormasyon dito sa pinuntahan natin na isla, sa Snake Island. Uh, shout out sa ano diyan, sa mga nakakita ng video na ito. Maraming salamat. Salamat din sa Panginoon natin na nakapunta tayo dito at binigyan tayo ng magandang panahon. So ayun lang guys. Maraming salamat.